Sa mga balitang pambansa, posible raw madagdagan ang mga kinakaharap na reklamo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos kuyugin ng mga supporters niya online ang social media page ni I C C Judge Julia Motoc. Tinadtad ng mga komento ng supporters ni Duterte ang account ni Motoc para manawagan na ibalik sa Pilipinas ang dating Pangulo. May iba namang nanawagan ng patas na paglilitis pero may iba na pinagbabantaan ng I C C judge. Ang babala ni I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, posibleng madagdagan ang kaso ni Duterte kung matrace na konektado sa kanya ang online attack sa I C C judge. Lalo't nakasaad sa rules ng Rome Statute na pupwedeng panagutin ang sinumang namumuwersa sa mga I C C official para mapilitan silang gawin o hindi ang kanilang trabaho. Binatikos naman ni dating Senator Leila de Lima ang plano ng Senado na kanlungin si Senator Ronald Bato de la Rosa kapag ipinaaresto na ng I C C. Matatanda ang nangako po si Senate President Chiz Escudero na poproteksyonan si Bato. Alinsunod daw yan sa tradisyon at courtesy sa mga senador na hindi sila po pwedeng arestuhin sa loob ng Senado lalo na kung ongoing session. Pero giit ni De Lima, dapat harapin ni Bato ang kanyang mga kaso. Matatanda ang ilang taong nakulong si uh, De Lima noong panahon po ng dating Pangulong Duterte bago na-acquit sa mga kasong may kaugnayan sa droga. Pero ni minsan, hindi raw siya o hindi raw niya ginamit ang institutional courtesy ng Senado at hinarap ang kanyang mga kaso noon.
Dapat po ang ating mga senador ay dahil institusyon sila at kapag institusyon ka, ang ano dyan is that ginagalang mo ang batas, whether it's domestic law or international law. Dapat po maingat sila sa kanilang hakbang. At tama ba ang gagawin na yan? Na poprotektahan mo yung isang nasasangkot sa, sa crimes against uh, humanity? Gagamitin ang, uh, ang institusyon para lang matulungan isang uh, akusado.
Yan nga po ang tinig ng dating senadora na si Attorney Leila De Lima. Samantala, hindi raw mapupurnada ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kahit nakapiit ngayon sa The Hague ang amang dating Pangulong Duterte. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, walang kinalaman ang impeachment trial ng bise sa paglilitis ng I C C. Kaya hindi raw ito dapat maging rason para maantala ang paglilitis sa Senado. Matatanda ang sinabi ng, uh, o sinabi dati ni Escudero na target nilang umpisahan ang paghahanda sa impeachment pagbalik ng sensyon o sesyon sa June two. Plano namang simulan ng aktual na paglilitis sa July thirty.
Inamin naman ng puganting Koreano na si Ikyon na may mga binayaran siya para makatakas sa kamay puyan ng Bureau of Immigration. March four nang tulungan siyang tumakas ng tatlong B I personnel bago nahuli ulit sa Pampanga.
Magkano Korean?
Sa pagdinig nga ng Senado kahapon, inamin ni Ikyon na binayaran daw niya ng six million pesos ang dalawang Pinoy na nagngangalang Raul at Paul para tulungan siyang makatakas sa kulungan. Nagpakilala umanong opisyal ng B I sa Intramuros si Paul habang isa raw pulis ang tinutukoy naman na Raul. Pero ang paglilinaw ng B I, hindi nila empleyado ang nasabing Raul. Matatanda ang kinasuhan at sinibak na sa pwesto ang tatlong tauhan ng B I nakasabwat po sa pagtakas ni Ikyon.